Wala ko nang video man lang. Wala ko. Kinandi? Kinandi? Kula bari kaya bahasih kaya saya bangun yang berarti Nah unta naman tahun kok anak oi Nah perlu yang tetetetetet magkatarong nakaglupad unya kinarelax sa imong body ah hugo kitil ko kakula body ah <laughs> ayo ba <laughs> hugo kitilo pasikat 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 ah pasikat pilo hilot pasikat ramday imong kwa na dos naon <laughs> ah chat kay sayo tingi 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 <laughs> o nang stretch na yung mga <laughs> yung mga katambukan na <laughs> stretch na de ata pikas pikas kina ni pila kilo <laughs> ni mo mam harapet sa hips <laughs> libreo kaya ni hala Masakit kini sa baboy mo. <laughs> Katitang anay, nga, ihaon ba, ano, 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 manili yung panit daw. Bounce, bounce. <laughs> Parang nasi kota sa baboy ba na na bukog. Mala. Ang bot, na pata. Hindi ba na bukog, Ang baboy na po tayo bukog dah. Oh, wala oh, well, na kayo bukog be. Butang, kung ano ko, kakabe, lumpay, siguro ka. Hangin. Ah, paggaw. <laughs> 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 saya mo ikaw na ang pinakamasaya sa buong mundo para di isip kubik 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 ato ang pinanong tila ah balong na sorry balong na balong na hawa na dali hawa na ba mao ay am, mong dos men patulpo ta <laughs> <laughs> <Patulputa. laughs>